Maanghang.
Yellow, blue.
Hello guys, ayan, kain tayo. Oh.
Walang cold dyan. Basta cold lang. Ay, walang hot dyan. Puro cold.
Cold nga. Ang hinahanap ko cold.
Iwan ko.
Para alam nilang may kasama ako.
Yo, yo.
Kasi wala kami ganyan eh.
Multo.
Ang amin ay two liters lang eh.
Ano? Hindi kayo magkain ito?
Ayoko na.
two liters lang kami.
Che.
No.
Tubig.
Che.
Bakit?
Hindi mo kami nagagano. Mahirap lang kami.
Sabi mo mayaman naman.
Parang mayaman yung amo mo.
Hmm. Mayaman, mayaman siya. Pero ako mahirap lang. Dahil nga kami laging kuryente.
Hindi kaya ano ng, ano, ng, ng generator?
Hindi na rin.
Ito.
Kasi ano, walang magbayad.
Tuyo.
Tatay ko lang magbayad. Di, sabi ng tatay ko, kung ako lang magbabayad ng magbabayad, lahat damay kayo. Magaling pang ako, wala na rin. Total,
Al- alam niyo, pagka kumakain ako ng tuyo, isang linggo tigay ko tuyo.
Bakit?
Ewan ko. Basta kumain ako ng tuyo, pero gustong gusto ko tuyo.
huwag ka na kumain tuyo.
Hindi ah, mapagka gustong gusto ko to. <laughs>
Harap.
Maalat? Maano?
Pechi, pwede bigyan mo ako ng gulay?
Hindi.
Ha? Oo naman. Ilan ba kailangan mo?
Sabaw sa akin. At saka
Ah, sabaw lang pala.
Ba't di ka sumama nung linggo?
kalabasa.
Hindi gulay yun.
Mm-hmm.
Kalabasa din, please.
Hindi ka sumama nung linggo.
Hindi ako pinayagan ni nanay.
Pasensya na, nautusan kita, ikaw lang din.
Hindi ah, walang problema. Kahit pakawali bigay ko sa'yo.
Okay na. Thank you.
Ano pa?
Malayo daw.
Kita.
Ampalaya.
No, not.
Malayo nga.
Ayoko rin ang ano eh. Ayoko nung talbos. Nasa yung kalbasa?
Alam ko ba sa yelo?
Ay, yelo nga.
Talbos din.
<laughs> Nasa yung ano yun? Okra. Mm. Sabaw.
Ang ingay-ingay nitong kasama namin. Ano, tignan mo, ano.
<laughs> Pakita mo pa.
Ayan o.
Mm. Gusto ko nga alugbati.
Parang wala pa ako sa mood kumain.
Hmm?
Ang daming ulam.
Wala pa ako sa mood kumain.
Huwag kang ganyan.
Takpan ko to.
Ano ka?
Wala pa ako sa mood kumain.
Bakit?
Hindi naglaban-laban yung antok ko. Naantok na nakapanood ng YouTube kay Kris Aquino, hindi natulog.
Ano? Kasalanan ni Chris.